Dito nga pala sa Barangay San Agustin ay mayroong kalsada na talagang sobrang ganda. Kaya kapag napadaan ka dito, talagang mapapawaw ka sa sobrang lalaki ng mga puno ng akasya. At ramdam na ramdam mo rin guys yung lamig ng klima dito. Kaya nga guys, yung mga mahilig gumala dyan, mag road trip at mamasyal ay talagang napapahinto sa lugar na ito para kumuha ng litrato na pangpainggit sa katrabaho. Na yung mga katrabaho mo na puro lang yaya, puro lang drawing, wala namang kulay. Charot lang. <laughs> At kaya nga tayo dito ay huminto para damhin yung ganda ng tanawin. Grabe, sobrang ganda talaga dito guys kasi sa mga naglalakihang akasya na ano mo isang malaking kuweba na wini-welcome ka na dumaan. Dahil mahilig tayo sa mga ganitong nature ay talaga naman dito muna tayo tatambay at magpapahinga ng konti habang pinagmamasdan yung ganda ng kalikasan. At sa kabila nga ng pag-unlad ng ating bayan ay sana wag itong maapektuhan dahil talagang sobrang nakakapanghinayang pag ito'y nawala. Dahil nag-iisa nga lang to guys dito sa Occidental Mindoro at dito mo lang yan sa Sablayan makikita. Kaya kung isa ka guys na nakarating sa lugar na ito ay comment down below your picture para may pang-entry ka. Malay mo sa susunod na mga araw ay makita-kita tayo sa mga gandang lugar dito sa Mindoro. Yun lang po, have a nice day and God bless po sa ating lahat.